Wow, napakatindi at napakalupit ng ating lineup ngayon dito sa studio. Very beautiful and talented ladies. Here we go. Top six answers are on the board. Kapag super liit ng babae at super tangkad ng kanyang boyfriend, name something na mahihirapan silang gawin together. Ashley.
Maglabing-labing.
Labing-labing. Pasok, Bea. Pwede mo pa makuha mas mataas. Kapag uh, super liit ng babae at eh, super tangkad ng kanyang boyfriend, name something na mahihirapan silang gawin together.
Siyempre, di ako makarelate.
<laughs>
Uy! Eh, Diyos. Ah, mag-kiss.
Mag-kiss, sabi ni Bea. Yun. Pasok. Bea, pass or play?
Play.
All right, Ashley, balik muna tayo. Let's go, Bea. Team Hello Universe, for round one, meron tayong dalawang Cebuana rito. Gazini, baka gusto mong batiin muna yung mga nanonood sa'yo.
Yes! Maayong hapon kaninyong tanan.
Ah, maayong hapon ulit. Oh, imagine super liit na babae tas sobrang tangkad ng lalaki.
Yes.
Name something na mahihirapan sila gawin together.
Sumayaw.
Sumayaw. Nandyan ba ang pagsasayaw? Billy, sobrang liit na babae tas ubod ng tangkad yung lalaki. Name something na mahihirapan sila gawin together.
Mag-holding hands.
<laughs> Kapag ano na. <laughs> Survey says, ano something na mahihirapan sila gawin together pag sobrang liit na babae at saka sobrang tangkad ng boyfriend niya?
Mag-high five.
Mag-high five! Survey says, Bea, back to you, two more to go. Ano kayang uh, something na mahihirapan sila gawin together?
Mag-bike.
Mag-bike. Yung sabay sila nagbabike, di ba?
Mag-bike. Yes.
O sabi ni Bea, mag-bike. Stand by, stand by to steal. Mag-huddle na kayo, <laughs> mag-usap na kayo. Gazini, back to you. Super liit ng babae, tas yung lalaki sobrang tangkad. Ano kaya yung mahihirapan sila gawin together?
Mag-piggyback ride.
Mag-piggyback. Alam ko na, ipipiggyback ng babae yung lalaki. Oo. Oh, yun yung ibig mong sabihin. Sabi ni Gazini, mag-piggyback. Wala. <laughs> Janina, ano na?
Magyakapan.
Magyakapan. Maricar, same.
Maglakad ng sabay.
Maglakad ng sabay. Bianca?
Mag-swimming.
Sabagay, di ba? Mauuna kasi yung lalaki.
Hindi, malulunod yung babae, mababaw pa doon sa lalaki.
Ah, tama nga. <laughs> Pwede.
May explanation. May explanation.
Okay na.
Based on personal <laughs> experience pala. Okay. Um,
Okay, Ashley, again, imagine na sobrang liit ng babae, yung lalaki yung boyfriend niya sobrang tangkad. Something na mahihirapan sila gawin together.
Magyakapan.
Alright. Makuha kaya nila round one na to. Ang sabi nila ay magyakapan. Let's see kung ano yung ibang hindi pa natin nakuha, everybody. Number four, please. Gaganon, di ba? Gaganon. Alam na natin, panalo na po sa round one ang The Banter Babes. They have seventy-nine points.